Ako si Danny, isang construction worker. Mahigit 20 taon na akong nagtatrabaho sa iba't ibang proyekto, mga gusali, bahay, at kung ano-ano pang mga estruktura. Pero sa dami ng mga proyekto kong pinasukan, wala pa akong naranasang kasing nakakatakot gaya ng trabahong kinuha ko sa isang sikat na mall. Nagsimula ang lahat ilang taon na ang nakalipas. Kinuha kami para sa renovation ng isang malaking mall sa gitna ng syudad. Pamilyar naman ako sa mall na ito. Madalas din akong magpunta roon noong bata pa ako, pero hindi ko inaasahan na may madidiskubre akong lihim na hindi ko sana nalaman. Isang araw, binigyan ako ng espesyal na assignment ng foreman namin. "Danny, ikaw na ang bahala rito. May bodega sa pinakailalim ng mall na kailangan natin i-repair. Wala namang ibang pupunta roon kaya malaya kang magtrabaho." Pumunta ako sa ibabang bahagi ng mall, sa lugar na halos hindi ko pa napuntahan. Para itong ibang mundo, tahimik, walang katao-tao, at sobrang layo sa mga ingay at kalat ng mga shoppers sa itaas. May kakaibang pakiramdam ako habang bumababa sa hagdan patungo sa basement. Ramdam ko ang lamig ng hangin na tila dumadaan sa likod ng batok ko. Pagdating ko sa lugar na sinasabi nila, napansin kong parang napabayaan na ito. Mga kalawangin ang ilang tubo, at may mga bahagi ng dingding na parang matagal nang hindi nasisilayan ng araw. Pero ang pinaka nakapagtataka ay may parte ng basement na mukhang hindi na dapat pinapapasok ng kahit sino, may malalaking bakal na pintong nakakandado, at ang lugar na iyon ay tila naka-isolate mula sa iba. Parang lihim na bahagi ng mall na hindi dapat nalalaman ng publiko. Habang nagtatrabaho ako, naririnig ko ang mga kaluskos sa paligid, pero iniisip ko na baka mga daga lang iyon o kaya ay tubig na tumutulo mula sa mga tubo. Pero habang tumatagal, nagiging mas malakas ang mga tunog, para bang may mga yapak na nagmumula sa likod ng mga pintong nakakandado. Hindi ko na pinansin, baka lang ako'y napapagod. Isang gabi, habang halos tapos na ako sa trabaho, nakaramdam ako ng matinding uhaw. Lumabas ako saglit para kumuha ng tubig sa locker ko. Pero nang bumalik ako, nakabukas na ang isang pinto na dati mahigpit na nakakandado. Kinabahan ako. Sinong magbubukas niyon kung ako lang ang nandito? Dahil sa kuryosidad at kaunting kaba, pumasok ako sa loob. Madilim at malamig ang hangin at parang tumatagos ang lamig sa balat ko. Nang masanay na ang mata ko sa dilim, nakita ko ang isang malawak na silid, halos walang laman kundi mga lumang kahon at kagamitan na hindi na ginagamit. Pero ang mas nakakagulat, sa gitna ng kwarto, may malaking butas sa sahig, hindi natural, parang may ginawa rito pero hindi natapos. Naglakad ako papalapit sa butas, may kakaibang amoy na nagmumula doon, amoy ng luma at nabubulok.
Hindi ko napigilan ang sarili ko, sumilip ako sa loob ng butas. Napatalon ako nang may marinig akong kaluskos mula sa ilalim. Bigla kong naramdaman na may ibang presensya sa likod ko. Hindi ako agad lumingon, pero rinig ko ang paghinga ng kung anuman iyon, malalim, parang nilalang na hindi tao. Nang dahan-dahan akong humarap, nakita ko siya, isang nilalang na hindi ko maipaliwanag. Ang katawan niya ay tila tao, pero ang balat niya ay makinis at parang mga kaliskis ng ahas. Ang mga mata niya ay dilat na dilat, walang emosyon, ngunit parang sinusuri ako ng buo. Ang bibig niya ay bahagyang nakabuka, at nakita kong may mga matutulis na pangil sa loob. Mabilis akong umatras, pero hindi siya gumalaw. Para bang alam niyang wala akong magagawa. Wala akong nagawa kundi titigan siya habang unti-unting lumapit sa akin. Hindi ko alam kung anong balak niya, pero naramdaman ko na parang sinusuri niya ako, tinitingnan kung ako'y magiging susunod na biktima. Sa sobrang takot, tumakbo ako palabas. Hindi ko na inisip kung may makakita sa akin, ang tanging nasa isip ko ay makalayo sa lugar na yon. Nang makabalik ako sa taas, humihingal ako at basa ng pawis. Sinubukan kong sabihin sa mga kasamahan ko ang nakita ko, pero tiningnan lang nila ako na parang nasisiraan ng bait. Wala raw ganoong kwento dito. Pagkatapos ng insidenteng iyon, ilang gabi akong hindi nakatulog. Binalikan ko ang mga nangyari, pilit kong inaalala ang itsura ng nilalang na iyon. Hindi na ako bumalik sa basement, pero naririnig ko ang mga usap-usapan mula sa ibang mga trabahador. May mga kwento rin pala silang naririnig tungkol sa mga nawawalang tao, mga nakitang kakaibang bagay. Pero wala ni isa sa kanila ang nagtangkang alamin pa kung totoo ang mga kwento. Hanggang ngayon, dala ko pa rin ang takot na yon. Hindi ko alam kung anong nilalang ang nakita ko o kung ano pa ang nandun sa ilalim ng mall, pero isa lang ang sigurado ako, may mga bagay sa mundong ito na mas mabuti nang hindi na nalalaman. Huwag na huwag kang magtangkang pumunta sa lugar na yon, lalo na kung hindi ka handang makita ang katotohanan.